Inilatag naman ng ilang mga naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkakongresista ang kanilang plataporma. Ilan dyan ay ang paglaban sa political dynasty, pagsusulong ng karapatan ng LGBT community at pagpapabuti ng estado ng edukasyon sa bansa. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Hindi magkamayaw ang mga taga-suporta ni Manila 1st District Representative Ernix Dionisio nang siya'y magtungo sa COMELEC-NCR sa San Juan City. Naghain si Dionisio ng Certificate of Candidacy for re-election kasama pa ang matunog na kakandidato bilang Mayor at Vice Mayor ng Maynila na sina dating Mayor Isko Moreno at dating PTV host Chi Atienza.
We wish to continue lahat ng mga nagawa natin for Tondo. Now I'm with Yorme Isko and Vice Mayor Chi Atienza, and exciting times for the City of Manila and for the 1st District, Tondo, Manila.
Sa isang panayam, hindi naman nakaiwas si Moreno sa tanong ng media ukol kay Manila Mayor Honey Lacuna. Dati kasing magkaalyado ang dalawa pero matunog na magkakalaban sa eleksyon. Si Lacuna may sinabi pang pakiramdam niya ay tinraidor siya, pero si Moreno may maikling tugon dyan.
Hayaan ko na lang ang taong bayan sa Maynila ang sumagot. Peace be with you.
Para naman sa Taguig Pateros District, naghain na rin ng COC si dating Taguig City Mayor Lino Cayetano kasama ang kanyang pamilya.
Excited po ako na muling makapagsilbi sa lungsod ng Taguig at ngayon ako Taguig Pateros. Excited po ako na tulungan yung mga kababayan ko maghanap ng mga bagong solusyon sa mga dati na naming mga problema.
Sa ngayon, nasa 31 na ang naghain ng kanilang kandidatura sa pagkakongresista sa Metro Manila mula noong Lunes. Ang ilan, COC filing pa lang, ibinida na ang kani-kanilang plataporma.
I want to be able to contribute pa sa social services, though Makati na kami, there are still some things that we can contribute to.
Well, sa Maynila, ako po ang naging principal author ng Anti-Discrimination Ordinance sa LGBT. So, kung hindi pa ho pasado sa Kongreso, I will participate in the deliberation of that law. Eh, sana ho makatulong tayo doon.
Dalawa sa mga naghain ng COC ang inaasahang makikipagtuos sa malalaking pamilya ng mga politiko sa Las Piñas at Quezon City. Kaya't ang una raw nilang isusulong kung papalarin sa eleksyon, pagsugpo sa political dynasty.
Magkakapatid, magpipinsan, magnananay. Wala na bang iba? Magkakasabay at magkakasunod. You know, if you belong to the same family, edi, that's a political dynasty.
Putulin na natin at tigilin na natin ang political dynasty. No? Yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng kahirapan at korupsyon sa ating bansa. At dito sa Las Piñas, mag-uumpisa ang ating laban.
5 araw pa ang nalalabi para sa mga nagnanais pang maghain ng COC. Paalala ng COMELEC-NCR.
I am appealing to those who are planning to run File your COC early, no, or have it checked before the last minute of before the last minute in the last day of the filing of the COC.
Sa mga susunod na araw, inaasahang mas marami pa ang maghahain ng kanilang kandidatura sa paghahangad na mas mapagbuti pa ang sitwasyon sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.